Virgo, naranasan mo na ba na parang biglang nagbago ang takbo ng iyong buhay, na tila itinulak ka ng universo sa isang bagong direksyon? Hindi aksidente ang pagbabagong ito, at sa kaibuturan mo, alam mong may lihim itong dala na nakalaan lamang para sa iyo. Isipin mong may mga pintong bumubukas na akala mo'y hindi na mangyayari, pagbabalik ng pag-ibig, pag-agos ng pera, at kasagutan sa mga tanong na matagal mo nang dala. Kinukumpirma ng tarot na ito ang iyong senyales. Huwag mo itong baliwalain. Manatili hanggang sa huli, dahil ang aking ibubunyag ay maaaring maging susi sa pagbubukas ng mga biyayang hindi mo inaasahan. Virgo, matagal nang bumulong ang universo sa iyo, at ang sandaling ito ay hindi isang pagkakataon lamang. Bawat senyales, bawat biglang damdamin, bawat hindi inaasahang pagbabago, lahat ito'y paghahanda para sa nangyayari ngayon. Ang pagbabagong enerhiya na ito ay itinakda upang muling ihanay ang iyong landas, upang dalhin ka mismo sa lugar na nakalaan para sa iyo. Sa kulturang Pilipino, madalas nating paniwalaan na walang nangyayari ng basta-basta. Sabi ng ating mga lolo at lola, kahit ang maliliit na palatandaan, panaginip, biglaang pagkikita, o paulit-ulit na numero, ay mga mensaheng gumagabay sa atin tungo sa ating kapalaran. Kinukumpirma ng tarot na ang iyong kaluluwa ay pumasok na sa makapangyarihang yugto ng paggising. Hindi lang ito tungkol sa swerte. Ito'y hinggil sa tamang oras, pagkakahanay at pananampalataya. Kung matagal ka nang naghihintay ng linaw sa pag-ibig, sa trabaho, o sa iyong espiritual na paglalakbay, para sa iyo ang mensaheng ito. Manatili ka, Virgo, dahil sa huli, makikita mo kung bakit tunay na banal ang sandaling ito. Ang pagpapaliwanag sa Energy Shift Virgo, pag-usapan natin ang makapangyarihang pagbabago ng enerhiya na nakapalibot sa iyo ngayon. Kapag may biglang nagbago sa iyong buhay, maaaring sa isang relasyon, sa landas ng karera, o maging sa pakiramdam mo tuwing paggising sa umaga, hindi ito basta-basta lang. Hindi nagsasayang ng enerhiya ang universo. Bawat pagbabago ay may dahilan, at para sa iyo, ang sandaling ito ay bahagi ng isang mas malaking plano. Isipin mo ito na parang agos ng dagat. Minsan payapa, minsan malakas ang hampas, ngunit palaging sumusunod sa hatak ng buwan. Ganoon din ang iyong buhay, may puwersang hindi nakikita na umaakay sa iyo kung saan ka dapat mapunta. Kaya marahil nakaramdam ka kamakailan ng kakaibang emosyon, alon ng lungkot, biglang bugso ng pag-asa, o pagkabalisa na hindi mo maipaliwanag. Mga palatandaan ito na muling inaayos ng kapalaran ang sarili para sa iyo. Sa paniniwalang Pilipino, madalas nating marinig sa ating mga nakatatanda, walang aksidente sa mundo, lahat may dahilan. Malalim ang koneksyon nito sa iyong nararanasan ngayon.
Ang yi coincidence na napansin mo. Ang kakaibang panaginip na yon. Ang taong bigla na lamang muling lumitaw sa iyong buhay. Hindi yon aksidente. Mga mensahe yon mula sa universo, nakatakdang gisingin ang iyong kamalayan at ihanda ka sa pagbabagong paparating. Ang energy shift na ito ay parang pintuang nagbubukas. May ilan na hindi ito mapapansin at simpleng lalampas lang. Ngunit ikaw, Virgo, mas sensitibo, mas nakikinig sa mga espiritual na palatandaan sa paligid mo. Ramdam ng iyong kaluluwa kung may mas malalim na nangyayari. Kaya ka naririto, nakikinig sa mensaheng ito, tinatawag kang magbigay pansin, at narito ang pinakamahalaga, kapag may pagbabago ng enerhiya, may pagpipilian ka. Maaari mo itong salungatin, kumapit sa luma, at manatiling nakatali o maaari mo itong yakapin, pagkatiwalaan, at sumulong tungo sa isang bagay na higit pa sa iyong inaakala. Ang sandaling ito ay parang pagtayo sa isang sangandaan. Isang landas ang patuloy na uulit ng parehong siklo, ang isa na may patungo sa bagong kapalarang puno ng kasaganaan, pag-ibig, at kaliwanagan. Kinukumpirma ng tarot ito, ang pagbabagong ito ay hindi aksidente. Nakasulat na ito para sa iyo bago mo pa man ito namalayan. At kung handa kang tawirin ang pintuang ito, matutuklasan mo ang mga biyayang nakatago, matiyagang naghihintay para sa mismong panahong ito. Kumpirmasyon ng tarot. Virgo, hindi nagsisinungaling ang tarot. Ang mga barahang lumalabas sa iyong reading sa panahong ito ay hindi pangkaraniwan, sila'y refleksyon mismo ng pagbabagong enerhiya na nararanasan mo ngayon. Bawat simbolo, bawat imahe, may dalang nakatagong katotohanan na nagpapatibay na ang sandaling ito ay ginagabayan ng kapalaran. Isa sa mga unang baraha na namumukod tangi ay The Wheel of Fortune. Paalala ito na walang nananatiling pareho magpakailanman. Ang buhay ay paikot-ikot, may taas at baba, may biyaya at aral, may pagtatapos at panibagong simula. Kung matagal mo nang nararamdaman na naipit ka sa parehong pagsubok, ito ang senyales na ang gulong ay sa wakas umiikot na pabor sa'yo. Ang pagbabagong nararamdaman mo ay ang universo na muling inaayos ang posisyon mo, inihahanda ka para sa mas malalaking pagkakataon. Hindi ito basta-basta, ito ay banal na oras. Ang isa pang baraha na maaaring lumitaw ay The Tower. Sa una, nakakatakot itong tingnan, biglaang pagbabago, pagbagsak ng mga estruktura, pagbunyag ng mga katotohanan. Ngunit huwag mo itong ituring bilang parusa. Para sa Virgo, ang Tower ay tanda ng pagkawasak ng ilusyon, paglilinis ng mga bagay na hindi na makakabuti sa iyo. Maaaring hindi ito komportable. Maaari nitong yugyugin ang damdamin mo. Ngunit tandaan, hindi sumisira ang tower ng walang dahilan. Nililinis nito ang landas upang makapagtayo ka ng bago at mas matibay na pundasyon. Ang biglaang pagbabagong iyon sa iyong buhay ay hindi aksidente, kailangan iyon upang makapagsimula ka ng mas maganda. Sumunod ay The Lovers. Para sa iyo, Virgo, direkta itong tumutukoy sa mga usapin ng puso. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig romantiko, sumasaklaw din ito sa pagkakahanay, mga Pagpipilian at mga koneksyon ng kaluluwa. Itinutulak ka ng energy shift na ito na piliin ang tunay na nakaayon sa iyong puso. Maaaring may bumalik mula sa nakaraan, o baka may bagong koneksyon na magpapakita. Ang Lovers ay kumpirmasyon na ang timing na ito ay hindi tsamba. Ang pag-ibig, sa pinakadalisay nitong anyo, ay umaayon sa iyo ngayon. At narito ang The Star. Ang barahang ito ay sagisag ng pag-asa, paggaling at banal na paggabay. Parang sinasabi ng universo, huwag kang matakot sa pagbabagong ito dahil ang darating ay mas maliwanag kaysa iyong iniisip. Kung matagal ka nang nananalangin ng palatandaan, kung humihingi ka ng katiyakan, ang Star ang sagot. Ipinapakita nito na hindi nasasayang ang iyong pananampalataya, at ang energy shift na nararanasan mo ay nagdadala sa iyo tungo sa panibagong buhay, kasaganaan, at kapayapaan. Kapag nagsama-sama ang mga barahang ito, Virgo, malinaw ang mensahe. Ang Wheel of Fortune ay naglalarawan ng pagbabago ng mga siklo. Ipinaliwanag ng Tower kung bakit kinakailangan ang biglaang pagbabago. Kinumpirma ng Lovers na bahagi ng pagbabagong ito ang pag-ibig at pagkakahanay. At tiniyak ng Star na ang paggaling at biyaya ay papalapit na. Kinukumpirma ng Tarot ang nararamdaman ng iyong kaluluwa, ang pagbabagong ito ay kailanman hindi aksidente. Ito ay ang iyong kapalarang unti-unting nagbubukas, at sinisiguro ng universo na handa ka na para sa mga biyayang paparating. Pag-ibig at mga relasyon. Virgo, ang pag-ibig ay palagi ng isa sa iyong pinakamalalim na guro. Hindi mo binabalewala ang koneksyon, kapag ibinigay mo ang iyong puso, ibinibigay mo ito ng buo. At ngayon, sa pagbabagong enerhiya na nakapaligid sa iyo, ipinapakita ng tarot na ang iyong buhay pag-ibig ay magkakaroon ng panibagong direksyon na maaaring hindi mo inaasahan. Ang pagbabagong ito ay hindi aksidente. Isa itong banal na pag-aayos, nilikha upang pagalingin ang mga lumang sugat at magdala ng kaliwanagan sa iyong mga relasyon. Para sa ilang Virgo, maaaring mangahulugan ito ng pagbabalik ng isang tao mula sa nakaraan. Marahil ito'y isang taong minsan nang lumayo, o isang taong akala mo'y tuluyan mo nang isinara ang kabanata. May paraan ang universo na ibalik ang mga hindi natapos na kwento, hindi upang parusahan ka, kundi upang bigyan ang dalawang puso ng pagkakataon para sa katotohanan at pagtatapos. Kung ito'y umaangkop sa iyo, unawain mong ang kanilang pagbabalik ay ginagabayan ng kapalaran. Sinasabi ng tarot na ang kanilang muling paglitaw ay may dalang mensahe, hindi lamang ng pag-ibig, kundi pati ng paglago. Para naman sa iba, ang energy shift na ito ay nagbubukas ng pinto sa isang bagong koneksyon. Maaaring mapansin mo ang mga hindi inaasahang pagkikita, makilala ang isang tao sa karaniwang lugar, makatanggap ng mensahe na tila itinadhana, o maramdaman ang biglaang kislap sa isang bagong kakilala. Hindi ito mga aksidente. Tandaan, Virgo, kinumpirma ng Lover's Card na ang mga soul connection ay binibigyang diin para sa iyo ngayon.
Maging ito man ay muling pagliyab ng dating pag-ibig o panibagong yugto, ang timing ay banal na itinakda. Kung ikaw ay nasa isang relasyon na, dala ng pagbabagong ito ang pagkakataon upang muling pagtibayin ang inyong samahan. Ipinapakita ng tarot na itinutulak ng enerhiya sa paligid mo ang mas malalim na komunikasyon at katapatan. Maaaring may mga sikreto na mabunyag, damdamin na lumutang, at katotohanang sa wakas ay masabi. Sa una, maaaring mabigat o hindi komportable ang pakiramdam. Ngunit tandaan, ang layunin ng pagbabagong ito ay hindi para kayo'y paghiwalayin, kundi upang mas lalo kayong mapalapit sa pundasyong binuo sa katotohanan, pag-ibig, at tiwala. Virgo, hindi laging maayos ang pag-ibig at higit sa lahat, alam mo ito. Dala mo pa rin ang mga peklat ng nakaraan, mga alaala ng pagkabigo, at takot na maulit muli ang parehong pagkakamali. Ngunit ipinaalala ng tarot, iba na ang panahong ito. Ang energy shift na ito ay narito hindi para saktan ka, kundi para palayain ka. Hinihiling nitong bitawan mo ang sakit na matagal mo nang kinikimkim at muling buksan ang iyong puso. Ang presensya ng The Star card sa iyong love reading ay nagliliwanag ng pag-asa. Nangangako ito ng paggaling sa iyong mga relasyon. Kung ikaw ay nasugatan, ito na ang panahon ng paghilom. Kung naramdaman mong nag-iisa ka, ito na ang panahon ng koneksyon. Kung nagduda ka sa pag-ibig, ito na ang panahon kung saan muling ibinabalik ang pananampalataya. Virgo, malinaw ang mensahe ng universo, ang pagbabagong ito sa iyong buhay pag-ibig ay bahagi ng iyong kapalaran. Nakasulat ito upang tulungan kang makahanap ng kaliwanagan, paggaling, at ng uri ng pag-ibig na sumasalamin sa iyong kaluluwa. Maging mula man ito sa nakaraan o sa isang bagong tao, ang mahalaga ay ngayong pagkakataon, totoo ang pagkakahanay, at ang koneksyon ay nakatakdang gisingin ang pinakamatitinding bahagi ng iyong puso. Karera at daloy ng pera. Virgo, pagdating sa trabaho at pera, palagi kang masipag, disiplinado, at detalyado. Bitbit mo ang paniniwala na ang tagumpay ay hindi basta nalalaglag mula sa langit, ito'y itinatayo mo, piraso-piraso, hakbang-hakbang. Ngunit kahit sa lahat ng iyong pagsisikap, may mga panahon na tila mabagal ang pag-usad, o ang mga oportunidad ay parang laging malayo sa abot. Ang energy shift na nararanasan mo ngayon ay patunay na hindi ka nakalimutan ng universo. Isa sa pinakamakapangyarihang baraha na tumutukoy sa iyong karera ay ang The Wheel of Fortune. Nabasa na natin ito kanina, ngunit sa konteksto ng pera, ibig sabihin nito ay umiikot na ang siklo pabor sa iyo. Kung matagal ka nang naiipit sa alalahaning pinansyal, asahan ang ginhawa. Kung matagal mo nang hinihintay ang isang breakthrough, ito na ang senyales na nagbabago na ang agos. Sa kulturang Pilipino, madalas nating sinasabi, swerte umiikot. Para sa iyo, Virgo, tumigil na ang gulong sa kasaganaan.
Isa pang barahang malakas ang pahiwatig ay ang The Magician. Ito ang baraha ng manifestation, kasanayan, at paggamit ng iyong mga talento upang malikha ang iyong realidad. Virgo, may mga galing ka na marahil hindi mo pa ganap na ginagamit. Ginigising ng energy shift na ito ang mga kakayahan mo. Maaaring ito ay side hustle, proyektong malikhain, o bagong ideya sa negosyo na sa una'y tila maliit, ngunit huwag mo itong maliitin. Malinaw ang tarot, ang iyong likhain sa panahong ito ay may kakayahang lumago ng higit pa sa iyong inaasahan. Para sa maraming Virgo, nakaturo rin ang pagbabagong ito sa mga bagong oportunidad sa trabaho. Maaaring makatanggap ka ng pagkilala, alok o pagkakataong pumasok sa posisyong hindi mo inaasahan. Huwag kang magulat kung may makapansin sa iyong pagsisikap at magbukas ng pintuan para sa iyo. Tandaan, madalas gamitin ng uniberso ang mga tao bilang instrumento ng pagpapala. Kapag dumating ang oportunidad, pagkatiwalaan mong hindi ito aksidente, ito ay bahagi ng iyong banal na pagkakahanay. Tampok din ang daloy ng pera. Sinasabi ng tarot na maaaring dumating ang mga hindi inaasahang biyayang pinansyal, bonus, regalo, o mga oportunidad na akala mo'y nawala na. Sa mga pamilyang Pilipino, karaniwan nating naririnig ang mga kwento ng biglaang pera matapos ang dasal o ritual, at kinukumpirma ng enerhiya na ganoon din ang biyaya para sa iyo. Maging sa pamamagitan ng sarili mong pagsisikap o mga sorpresa ng kapalaran, ang ginhawang pinansyal ay mas malapit kaysa iyong inaakala. Ngunit narito ang susi, Virgo, hindi mananatili ang kasaganaan kung hahayaang mangibabaw ang takot. Binalaan ka ng tarot laban sa pagdududa sa sarili mong kakayahan o pagtanggi sa mga oportunidad dahil sa kawalan ng tiwala sa sarili. Tandaan, ipinapakita ng magician na hawak mo na ang lahat ng kasangkapan, kailangan mo lamang pagkatiwalaan ang iyong sarili. Pagsamahin ang iyong likas na disiplina at pananampalataya, at makikita mong dumadaloy ang pera sa paraang tila milagro. Muli, tiniyak ng The Star sa aspetong ito, hindi lang para sa pag-ibig ang paggaling, kundi pati sa iyong mga pinansyal na alalahanin. Kung ang mga utang ay bumigat sa iyong balikat, kung ang mga pangamba sa katatagan ay nagpuyat sa iyo, ito na ang panahon kung saan papalitan ng kapayapaan ang takot. Virgo, ang energy shift na ito ay hindi tungkol sa tsamba, ito ay tungkol sa banal na oras. Ang paglago sa karera, mga biyayang pinansyal, at kasaganaan ay umaayon sa iyong kapalaran. Kailangan mo lamang manatiling bukas, panatilihin ang iyong pananampalataya, at kumilos kapag inilagay ng uniberso ang mga oportunidad sa iyong harapan. Ito na ang iyong panahon ng breakthrough. Gabay espiritual at proteksyon. Virgo, bagamat mahalaga ang pag-ibig at pera, ang pinakapuso ng energy shift na ito ay nasa iyong espiritual na paglalakbay. Dito nangyayari ang pinakamalalim na pagbabago.
Ipinapakita ng tarot na ikaw ay ginagabayan hindi lamang tungo sa panlabas na biyaya, kundi pati sa panloob na kapayapaan, proteksyon, at mas matibay na koneksyon sa banal. Isa sa mga barahang kumakatawan sa enerhiyang ito ay ang The High Priestess. Ang barahang ito ay nagsasalita ng intuisyon, karunungan, at espiritual na kamalayan. Virgo, marahil napansin mong mas matingkad ang iyong mga panaginip nitong mga nakaraang araw, o nararamdaman mo na ang mga bagay bago pa man ito mangyari. Hindi ito basta pakiramdam lang. Mga palatandaan ito na nagigising na ang iyong espiritual na kakayahan. Pagkatiwalaan mo ito. Mas malinaw nang nakikipag-usap ang uniberso sa iyo kaysa dati. Sa kulturang Pilipino, madalas nating marinig sa mga nakatatanda, makinig ka sa kutob mo. Malaking katotohanan ang tagubiling ito. Ang iyong kutob ay iyong espiritual na kompas. Sa energy shift na ito, gagabay sa iyo ang kumpas na iyon palayo sa panganib at patungo sa proteksyon. Bigyang pansin ang mga senyales, paulit-ulit na numero, panaginip na hindi mo malimutan, o biglaang damdamin na tila wala namang dahilan. Mga gabay ang mga yon. Ipinapakita rin ng tarot ang pangangailangan para sa espiritual na paglilinis. Virgo, ito ang oras upang bitawan ang mabibigat na enerhiya na dala mula sa nakaraang sakit, mga alalahanin, o mga kapaligirang puno ng negatibidad. Hindi mo kailangang gumamit ng komplikadong ritual, madalas, ang pinakasimple ang siyang pinakamakapangyarihan. Ang paglalagay ng asin sa mga sulok ng bahay, pagbubudbod ng bigas sa harap ng pintuan, o pagsisindi ng puting kandila kasabay ng pagdarasal, mga ito ay mga gawaing proteksyon na malalim ang ugat sa tradisyon ng mga Pilipino. Pinaalalahanan ka ring bigkasin ang mga afirmasyon ng pananampalataya. May dalang enerhiya ang mga salita, at kapag binigkas ng may paniniwala, hinuhubog nila ang realidad. Mga simpleng kataga tulad ng i ako ay protektado, ako ay ginagabayan, o dumarating sa akin ang kasaganaan, ay nagiging mga kalasag espiritual. Sa bawat pag-ulit, mas pinatitibay mo ang positibong enerhiya sa paligid mo. Lumalabas din ang Temperance card, na nagpapaalala na hanapin ang balance. Huwag hayaang lamunin ka ng stress. Huwag hayaan ang takot na magdikta ng iyong mga desisyon. Panatilihin ang balanse ng isip, katawan, at kaluluwa sa pamamagitan ng maliliit na gawain araw-araw, tulad ng pagdarasal bago matulog, pasasalamat sa paggising, o ilang minutong katahimikan upang huminga at magnilay. Virgo, ang proteksyon ay hindi lamang tungkol sa paglayo sa masamang enerhiya. Ito'y tungkol sa pagkakahanay mo ng napakalakas sa liwanag, kaya't hindi ka kayang abutin ng negatibidad. Sa gabay ng tarot, sa karunungan ng iyong mga ninuno, at sa iyong pananampalataya, papasok ka na sa panahong ang iyong espiritu ay nakasanggalang, ang iyong landas ay pinagpala, at ang iyong kapalaran ay nakatitiyak. Pagtatapos at mga afirmasyon.
Virgo, habang papalapit tayo sa pagtatapos ng mensaheng ito, malinaw na malinaw na ang katotohanan, ang energy shift na ito ay kailanman hindi aksidente. Bawat senyales, bawat tarot card, bawat damdaming iyong naramdaman nitong mga nakaraang araw, lahat ito ay kumpirmasyon na muling inaayos ng uniberso ang iyong landas. Ang akala mong simpleng pagkakataon ay isa palang banal na pagkakaayos. Ginagabayan ka tungo sa paggaling sa pag-ibig, tagumpay sa karera, proteksyon sa espiritu, at kasaganaan sa buhay. Ang pagbabagong ito ay hindi narito upang sirain ka, narito ito upang itaas ka. Kinukumpirma ng tarot na kumikilos na ang kapalaran dahil handa ka na. Handa nang bitawan ang mga lumang siklo, handa nang yakapin ang mga biyayang naghihintay, at handa nang lumakad ng nakaayon sa iyong mataas na sarili. Virgo, huwag mong pagdudahan ang iyong halaga. Huwag mong katakutan ang mga pagbabagong nangyayari sa paligid mo. Tandaan ang bulong ng The Star card, ligtas ng umasa muli. Ang uniberso ay hindi laban sa iyo, ito ay para sa iyo. At bawat hakbang na gagawin mo ng may pananampalataya ay sasabayan ng mga oportunidad, pag-ibig, at mga himalang unti-unting magbubukas sa iyong buhay. Bago tayo magtapos, huminga ng malalim at hayaang pumasok sa iyong espiritu ang mga afirmasyong ito. Bigkasin mo kung maaari dahil may kapangyarihan ang mga salita. Mga afirmasyon para sa Virgo. Ako ay nakaayon sa aking kapalaran. Tinatanggap ko ang pag-ibig na nagpapagaling at nag-aangat sa akin. Binubuksan ko ang aking puso sa mga biyayang pinansyal at kasaganaan. Inilalabas ko ang takot at niyayakap ang pananampalataya. Ako ay banal na ginagabayan at protektado. Pinagkakatiwalaan ko ang tamang oras ng aking buhay. Naniniwala ako na lahat ng nangyayari ngayon ay nagdadala sa akin tungo sa mas malalaking biyaya. Ulitin ang mga salitang ito araw-araw, Virgo, at madarama mo ang pagbabago ng iyong enerhiya. Habang pinatitibay mo ang iyong pananampalataya, mas lumalakas ang iyong pagkakahanay. At tandaan ito, walang energy shift na aksidente, walang biyayang nasasayang, at walang sakit na walang dahilan. Lahat ng nagdala sa iyo rito ay humubog sa iyo para sa sandaling ito. Kung naramdaman mong tumugma ang mensaheng ito sa iyong puso, iyon ay dahil nakalaan talagang marinig mo ito. Angkinin ito, paniwalaan ito, at hayaan mong makita ng uniberso ang iyong pananampalataya. Virgo, nagsisimula pa lamang ang iyong paglalakbay. Ang enerhiyang nakapaligid sa iyo ngayon ay makapangyarihan, banal, at puno ng layunin. Pagkatiwalaan mo ito. Lakaran mo ito. At alalahanin mong ikaw ay protektado, ginagabayan, at minamahal sa bawat hakbang ng iyong buhay. Magkomento ng iyong zodiac sign sa ibaba kasama ang mga salitang I am ready for and my destiny upang selyuhan ang enerhiyang ito. Sa paggawa nito, ipinapadala mo ang iyong intensyon sa uniberso at inaangkin ang mga biyayang para sa iyo. Virgo, ang pagbabagong ito ay hindi aksidente, nakasulat na ito sa mga bituin bago mo pa man ito nalaman.
At ngayon, nakangiti ang uniberso sa iyo, hinihintay kang yakapin ang lahat ng biyayang tunay na nararapat para sa iyo.